At the moment ay nandito kami sa may Barangay Antipolo, dito lang sa may bayan ng Baao, Camarines Sur. So kung makikita nyo, binisita namin ang Century Tree. So ito po ay tinatawag na Balete Tree, pero tinawag tong Century Tree kasi halos 100 years na siya nakatayo dito. So napakaganda ng tanawin dito. So kung makikita nyo, nasa taas tayo ng bundok ngayon. So ito po yung baba. Ha? So lahat punong kahoy makikita nyo dyan. Halaman, tapos yung mga kaibigan ko. Ayan, tapos ito rin yung mag-partner na nagbisita rin dito na kung saan sila yung nakausap ko kanina. Kung hindi dahil sa kanila, hindi rin namin malaman na meron pala dito ang Century Tree. So, ayun. So, napakatarik ng daan dito pataas. Kaya sa mga pupunta dito, doble ingat. Tapos check up nyo yung mga motor nyo. Kasi nga, medyo delikado, lalo na pagpababa na kayo. Kaya sobrang tarik ng daan dito. So, kung makikita nyo, ito yung baba ng bundok. Ayan. So, napakaganda at napakaswerte natin kasi meron tayong ganitong ganda ng tanawin dito sa lugar natin. So dito meron din tindahan kung saan pwede kayong bumili dito in case nagugutom kayo. In case na nauuhaw kayo, pwede rin kayong bumili dito ng soft drinks, tubig. Ayan. So ito. So isang napakagandang puno ang nandito. So hindi natin in-expect na ito palang punong ito, na meron pala ditong puno na nakatayo na for almost 100 years. So siguro nga lampas na itong 100 years. So kasi napakatagal na ng puno dito. So ito yun, oh. Sa mga gusto nyong trip, nature trip, so pwede kayong pumunta dito. So punta kayo dito, bisita kayo dito sa lugar na to. So dito lang sa may Antipolo, Baao, Camarines Sur.